Okay. So, pagdating naman sa mga plano, maraming mga type ng plano bago maitayo ang building. Ang ginagawa natin. Okay? So, number one, bid plan. Okay. Anong idea natin dito, Dar? Bid plan. Para saan yung bid plan? JV. Pat. Ah, ano lang, civil engineer. Anong idea mo sa bid plan?
From the word itself.
Yan.
Maglatag ka ng plano sa iba't ibang company. And then, may mga cost estimate doon kung magkano. So, yeah.
So, ibig sabihin yung bid plan, ginagamit para sa bidding.
based upon the Yeah.
Okay, for bidding. Okay. So, magbi-bidding ngayon yung mga contractor, mga gencon pa lang tayo, di ba? Bidding. Okay. Pero during that time, itong bid plan na to, hindi pa talaga to 0-0 yung plano. Ang ibig sabihin, naando na yung layout, nandun na kung ilan yung area, nandun na. Pero, kumbaga, may mga posible pa rin diyang mababago. Kasi ang purpose lang naman talaga nito ay for bidding. Pero may mababago man dyan, maliliit lang. Yung mga detalye-detalye lang. Na pagka gagawin ng building talaga, usually, may mga pinapabago yung may-ari. So, dito lang, ang purpose nito para magkaroon ng costing. Magkano kaya ang labor materials nito kung building? Para magkaroon ng initial na costing. So, dyan din, kung sino yung mananalo dyan, di ba? Pero minsan kasi, ang pagkaintindi nila sa bidding, minsan, kung sino yung pinakamababa, siya yung nakukuha. Di ba? Pero siyempre, depende pa rin yan sa may-ari. Kasi kaya naman, di ba, pagka ganyan bidding, nagpapasa din ang mga company ng ano, profile. Company profile, nag-iimbestigate din sila kung ano bang company to, ano yung natapos ito. So, hindi ko na lang alam ha, pero depende naman yan sa ano. Hindi laging price yung pinag-usapan. Okay? So, bid plan para sa bidding. Okay. During din na bid plan, meron sa bid plan pa lang ha, yung stage, meron kaagad pinapabago dyan yung may-ari. Bid bulletin. Halimbawa, may bid plan na, tapos nagpa-bidding na, pwedeng may pabago ulit yung may-ari. Pagka medyo namahalan siya o something ganon, papabago ulit, tapos papabidding ulit. Okay? Sumunod, ito, permit plan. Ano to, ano, mechanical engineer. Uy, at permit plan. Siyempre, permit plan na ipapasa sa civil engineering.
Yes.
Tama? Para makapagtayo ng building.
Building.
Okay? Pero ito pa, Bid plan, bid bulletin, permit plan, hindi pa talaga yun yung totally na gagamitin sa pag-construct ng building. Ito yon for construction drawing. Kumbaga talagang finalize na nung architect at saka ng mga associate, sama ang civil engineer, structural engineer, sama, siyempre, partner, pati mga MEPF, yan, pag-finalize na, at saka yan, i-release. Okay? Ito ang for construction drawing. Ito yung nagiging problema natin minsan. Kung going na yung construction natin, wala tayong hawak ng for construction drawing. Minsan naman, patingi-tingi ang bigay. Gagawa tayo ng nasa pundasyon tayo, o pundasyon lang muna. Yung sumunod na palapag, wala pa. So, doon tayo nahirapan kasi hindi natin na-anticipate kung ano talaga yung magiging plano doon sa sunod na palapag. Medyo mahirap. Kaya mas maraming nagiging conflict pag ganun paunti-unti yung for construction drawing. Okay? Ito, matagal kasi ito. Marami talaga nagbabago dito pagka for construction drawing. Patingi-tingi ang bigay nila dyan. So, usually, lalo sa pag-cutting list natin ng bakal, kasi yun naman talaga importante, kailangan natin makapag-estimate ng bakal. Dito pa dito tayo nagbabase. Minsan sa permit plan, kaya sa bid plan. Dito tayo nagka-cutting list. Eh, siyempre, pagdating nitong for construction drawing, possible na may mga nabago. So, magre-recutting list na naman tayo. So, ang advantage lang doon, at least meron tayong format. Meron nakaplantilla na. Kung ano yung nagbago, edi na ayos eh. Okay. Dito tayo minsan nakakaroon ng problema. Kasi kung tutuusin talaga, bago mag-umpisa ang project, dapat kahit paano, meron tayong at least 1 month, 2 months pre-planning. Diba? Bago maghukay, bago mag-umpisa yung excavation, dapat lahat ng plano, plantsado na. Kasi itong for construction drawing na to, hindi naman to talaga as in 0-0 eh. Di ba? So, for construction drawing, yan, habang kinoconstruct din natin yung building, gamit itong for construction drawing, meron din lumalabas na construction bulletin. Ibig sabihin ng construction bulletin, revision yan, parang ipapabago bigla ng may-ari. Minsan pa, may nangyayari, lalabas yung construction bulletin kung kailan bubuhusan na lang. Ay, may pinabago yung may-ari. Magre-release yung arkitekto. Di ba? Magre-release na ito, babaguhin dito. Ito yung bagong plano dyan. O, so, ibig sabihin, oh, tambay na naman, hindi mabubuhusan. Kasi may lumabas na construction bulletin. Ngayon, ito naman, dapat itong RFA, RFI na to, sorry ah, dito yan pupunta pagkatapos ng for construction drawing. Okay, kasi pagkapasa sa atin ng for construction drawing, siyempre pag-aralan natin yung plano.
Nandun yung cutting list, andun yung mga gamitin natin formworks, andun din yung mga estimate. Pero yung RFA, RFI natin, papag-aralan natin yung mga plano. Pag meron tayo nakitang conflict doon sa architectural, structural, saka sa MEPF, magkakaroon tayo ng RFA o RFI. Okay. RFA, request for approval, pagka meron tayong gustong baguhin base sa ating methodology. For example, ang nasa plano, CHB wall, ginagawa natin precast. So, RFA yun. So, meron ding materyales na naka-indicate sa drawing, gusto nating baguhin, meron tayong propose, pwede RFA yun. Ngayon naman, RFI naman, pag merong kulang sa plano, o kaya meron tayong hindi maintindihan, o kaya merong conflict. Nagtama halimbawa yung piping ng sanitary, tumama sa beam, so yung mga ganun. May elevation na iniingatan, ang problema, mababa yung beam. So nag-RFI tayo. So architect, ano bang babaguhin dito? Anong gagawin? Ganun. Okay? Kaya nagkakaroon tayo ng RFA, RFI. Okay, ganito yan. Di ba, sabi ko nga sa iyo, Engineer Jelly, ito na naman, ha? Architect na naman saka engineer, ha? Okay. Siyempre, sabi ko nga, ang nauna naman talaga ay yung architect para sa architectural plan. Pero kahit anong pang ganda ng design ng arkitekto, maganda ang forma ng building, maayos ang pagka-floor plan niya, ang pagka-layout niya, kung hindi malagyan ni civil engineer ng structural design, hindi naman talaga tatayo yung building. So ngayon kasi ganito yan. Siyempre, ang unang gagawa ng plano, arkitekto. Gagawa siya ng architectural plan. Ngayon, ibibigay niya sa isa-isa lahat dito. Oh, structural engineer o civil engineer, design mo yung structural. Mechanical, design mo yung sa'yo. Electrical, design mo yung sa'yo. Master plumber, design mo yung sa'yo. Ngayon, siyempre, base sa architectural plan na layout ko. Ngayon, dapat yun, pagbalik ninyo sa akin ng plano, dapat ako ang mag-check kung may magiging conflict. Dapat ako ang mag-check. Oh, civil engineer, masyadong ano yung ano mo, yung biga mo, masyadong mababa yung, masyadong mahaba ang depth. Eh, yung ceiling height na gusto ko, dapat ganito sana eh. Baka pwedeng medyo pakibago ng design yung biga mo. Kasi may iningatan akong elevation. Diba? O mechanical, yung ducting mo, dito natin ilagay banda ay kasi may iningatan ako dyan na clearance sa may hagdan. Dapat mayroon akong sapat na clearance para sa hagdan. O sa access. Electrical engineer, baka masyadong marami naman yung ilaw mo. Baka pwede natin untian kasi mga ganun, mga kinukonsider. Dapat, pagbalik mo sa akin ng plano, halimbawa ako architect, dapat pagbalik sa akin ng plano na galing dinesign ninyo base sa architectural plan ko, dapat ako ang magrebisa. Dapat i-check ko kung may naging conflict, saka ibabalik ko sa inyo. So, usually, hindi ko lang alam, pero sa dami ng Ilan na bang natayo ko rin naman na building na halos lahat naman ako nag-aaral ng plano, never pa talagang makakita na walang conflict. So, ibig sabihin, hindi ko lang alam kung pagkabalik sa akin, pagkabalik ng mga associate designer, civil engineer, mechanical, electrical, plumbing, kung pagbalik to sa arkitekto, nire-revise na talaga. Para siya mismo makakita ng conflict bago ibigay sa general contractor yung for construction drawing. Diba? For example, pwede naman niyang i-remind kaagad sa umpisa pa lang. Okay, civil engineer, pwede bang ang maximum mo na depth ng biga ay ano, 80 centimeter? Kasi meron kasi akong ceiling na hinahabol. Ceiling height. Yan yung usually. Diba? Yung usually. For example, meron pa. May architectural plan na. Okay, may architectural plan ang binigay yung arkitekto. Siyempre, magdi-design ng framing plan yung civil engineer. Minsan, pag pinagpatong mo ngayon yung framing plan saka sa architectural plan, yung water closet tumatama sa biga. Pwede ba yun na yung piping ng water closet, papatagusin natin sa biga? Di ba hindi pwede? So, yung mga ganun. May mga usually na mga nakikita na conflict, meron talaga. Yun yung mga i-discuss ko sa inyo isa-isa, simula sa pundasyon hanggang sa ibabaw, kung ano yung mga nagiging conflict sa plano. Meron ako nakaprepare na ganun para at least, pagka halimbawa, sa sunod na project o kaya sa ibang company na kayo, at least makapag-anticipate din kayo. Malaman ninyo, oh, yung ano, baka tumama yan sa ano, ang mga ganun, baka may conflict yan. Mga ganun. Okay? So, kaya nagkakaroon to ng RFA, RFI. Hindi nawawala ito pag dumating na itong for construction drawing. Isipin mo, nag-uumpisa na tayo ng hukay. Tapos dumating yung for construction drawing. Tapos, sandamakmak na RFA, RFI pa yung gagawin mo para magkaroon ng approval. Iikot pa ng isang linggo bago dumating yung approval o yung response ng mga designer, structural o architect. Diba? So, yun yun. Saka yung pagpasa nito, yung pagpasa nito, yan, ito talaga, ganito talaga pagpasa nito. RFA, RFI, pagpasa sa management, dadaan muna sa architect, tapos pupunta sa civil engineer. Kasi, ang magche-check talaga muna kung ano ba yung nakita niyong conflict, ito yung architect. Saka kasi magsa-suggest. Oh, civil engineer, ito talaga yung naging conflict pala dyan, paki-design na lang. Kasi, kumbaga siya muna yung mag-judge as siya yung pinakang designer. Okay? So, yun naging problema. Kaya marami talagang nagiging conflict sa drawing. Hindi ko lang alam, ha. Marami manonood dito na architect sa akin. Hindi ko alam eh. Pero sa tingin ko lang, ilan na ba natin yung building? Nasa anim na ata. Nakagawa na nga ako ng listahan ng lahat ng conflict. Simula sa pundasyon hanggang doon sa ibabaw. Kung ano yung mga nagko-conflict sa lahat, pati sa MEPF. Okay, so, construction bulletin. Ito na ngayon yung as-built plan. Yan. Kung ito, yung permit plan, para ito yung building, siyempre yung as-built plan, kailangan para yan sa Saan natin kailangan yan? Yung as-built plan, gaya ng ginawa natin dito.
Ano pa?
Kailangan ito para sa occupancy permit. Para magamit yung building o kaya matirhan yung building. Okay? At itong as-built plan na to, pinagsama-sama yan ng RFA, RFI, at construction bulletin, kasama yung for construction drawing. Kumbaga, kung ano na talaga yung nangyari na sa actual. Kaya nga walang perfect na plano eh. Kaya nga meron tayong as-built. Diba? So, hindi talaga zero-zero yung plano. May nababago talaga. May nababago. Hindi lang sa designer na halimbawa magko-conflict yung mga design, particular sa MEPF, kundi minsan din, pag pumunta yung may-ari, makita niya, base sa actual na ganito, ay, ilipat pala natin ito dito, ilipat natin ito dito. So, depende rin sa may-ari. Kasi usually, hindi naman lahat ng magpapagawa ng building ay technical. So, pag nakita nila sa actual, doon nila na mas na-appreciate o doon nila visualize, "Ay, parang mali dito ah." Pero siyempre, nandun pa rin naman yung ang mga professional para i-correct siya, "Ay, negative yan sir, hindi pwede." Hindi naman all the time na kung ano yung sinabi ng owner, eh, hindi rin naman lagi nasusunod. Siyempre, ini-evaluate pa rin ng mga designer kung pwede, kung applicable. Ano, may tanong pa kayo, engineer? Meron ba? Malinaw yung mga type of plan natin. At least ngayon, nalaman natin, ganyan karami ang plano.
Yes, sir.
Di ba? Meron tayong bid plan para sa bidding, tapos during bidding, meron pa rin lumalabas sa plano, bid bulletin, then permit plan, pag mag-ano tayo ng, kuha tayo ng permit, then for construction drawing, pagka talagang gagawin yung building. Pero usually, ito talaga yung matagal lumabas. Kaya pinagtsatsagaan natin sa estimate, sa pag-cutting list, ito mga plano na to sa una. Yan. O, pagdating ng construction drawing, doon naman lalabas na lahat yung mga tanong natin. Doon na rin lalabas yung mga makita nating conflict. Di ba? Kaya medyo natatagalan tayo dito sa mga approval. And sa huli, magkakaroon tayo ng as-built plan, tulad ng ginawa natin dito, kung ano talaga yung nangyari. At yung as-built plan, bunga yun ng RFA, RFI, construction bulletin, at for construction drawing. Okay? May tanong pa?
Sir, may specific tao ba kung sino gagawa ng mga yan?
Alin dito?
Like sa type of plan? Like bid plan, sino dapat ang gagawa nun?
Ah, yung bid plan, ito pa rin.
So, sila pa din?
Sila pa rin. Sa architecture, architect. So, ganun pa rin. Sa structural, civil engineer o structural engineer. Kumbaga, ito lahat yun. Ito pa rin yun. Ang hindi lang kasama dito is topographic lang yan. Ito lahat. Yan yung set of plan pa rin. Kumbaga, buong plano to, simula architectural hanggang fire pro, pero pang-bidding lang. May nakalagay doon eh, bid plan. Yan.
Kasi nga, kumbaga parang, alam mo yung halimbawa parang nagpapagawa ka ng bahay, ang una mo talaga namang gusto malaman, magkano kaya yung gagastusin ko? Pero, during dyan, pag mag-uumpisa na yung construction, parang doon ka mag-iisip, ano ba talaga yung magandang design? Ano ba talaga ang gusto ko? Ilan bang kwarto talaga? Depende doon sa bid plan, kung magkano yung costing. May nababago talaga. Pero maliit lang. Maliit lang na mabago dyan. Tanong pa. Naka-move on ka na, ha? Basta ano, ha? Architect saka civil engineer, ha? Naka-move on ka na. May civil engineer kasi si JB. Dapat pala may architect dito, no? Ito, mga taga-video natin, ano yun eh, mechanical engineer, no? Di ba? Patrick. May tanong, Pat?
Wala, sir.
Ikaw, Dar? Linaw, pre. Marami natin plano dito. Diba? Okay, susunod, pag-usapan natin yung ano, pre, yung mga concrete. Kumbaga, simula sa pundasyon hanggang sa ibabaw. Yung mga dapat i-anticipate. Marami yan. Marami dapat i-anticipate para magawa. Kaya nga ano eh, napaka-importante talaga na alam natin yung ano eh, ito. Yung basic information na to. Alam din natin yung pagbasa ng plano. Kasi ang hirap pagpagawa sa labas sa site pag wala tayong ka-idea. Para tayong ano, watcher ba? Yung importante, alam natin yung, pag alam natin yung plano, unang tingin pa lang natin doon sa site, paglabas natin, pre, alam natin kung may mali sa ginagawa. Okay? Wala nang tanong, engineer? Okay ka na?
Wala na, sir.
Okay na?
Yes, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Thank you.
Bye-bye, sir.